Ngayon is birthday ni Lucas and nandito tayo ngayon sa B G House. May regalo tayo sa kanya. Simple-simple lang. Ito, patarpaulin. Nirush lang ito. Tol, dito ka nga, tol. Wow! <laughs> Kiro. Si Yang Kiro nakaisip nito.
Pero siya yung nag-ano dito, design market.
Layout. Ito yung isang regalo natin kay Lucas.
Oo.
Pero may isa pa akong regalo. Ano kaya yun, tol?
Hindi ko nga rin alam tol eh, pero ano, nai-excite ako doon tol.
Ay, di ba alam? Ay, excited ka?
Oo.
So, yun, puntahan na natin and habang nagre-rehearsal sila, ipa, ano na natin ito, ipa-bida na natin, ibalagbag na natin ito.
Let's go!
<laughs> Yeah, let's go!
Kuya Bong!
May ano kami.
Papakita kami sa iyo, Kuya Bong.
Mm-mm. Ito na yung simpleng regalo namin. Pag pinakita namin ito sa iyo, kung anong masasabi mo?
Yeah.
Rico, kamo. one to ten. ten? ten?
No.
Doon naman tayo magtanong sa iba. Ngayon, medyo busy pa si sila, kaya hindi natin maparinig.
Ay, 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 ay!
Oy, tol, may simpleng ako regalo kay ano, kay Lucas.
Ano?
So ito unique. Ginawan ko siya ng kanta.
Uy!
Gusto mo marinig.
Asan?
Kaso hindi mo maririnig kasi ang ingay nila eh.
Patigilin yan! Pakinggan ko ah.
Pakinggan mo. Pinapawisan ako kung magugustuhan o hindi. <laughs> Kalbo.
Ayan na. Kalbo!
<laughs> Ano masabi mo?
Kalbo naman talaga. <laughs>
At saka may ginawa kaming banner.
Aba.
Oh!
Oh, happy first birthday!
Paano si Lucas sa lahat ng baby? Alam mo bakit?
Oh.
Baka maging ninong si Mister Beast.
Wish
Hindi pa sigurado, pero baka lang.
Hey! Pag nagkataon, tol, kumpare mo si Mister Beast.
Oh, kumpare, ano ba kumpare
Yun, oh.
Eh!
ko?
Tayo yung behind the scene and nandun sila. Si Kuya Bon nagbabasa ng comment ngayon habang kumakain. So tatry natin mag-comment na, Kuya Bon, may gawa akong kanta para kay Lucas.
Kaya naman nag-comment ako, kinapi-paste ko at tinadtad-tad-tad-tad-tad ko hanggang mapansin tayo.
Medyo kinakabahan ako kasi yung kanta ko parang pag sarili ko, nababaduyan ako eh. Pero kung sa inyo, tol, medyo ganda.
Maganda.
Sana mabasa. Nagkakain pa yata sila. Wala na, tigil na sila mabasa ng comment. Pamaya uli, pamaya uli.
Dito nga'y dinalhan kami ni Lamin ng makakain.
Maraming salamat, tol.
Ayun, pansit daw. Diba?
Maraming salamat. <laughs>
Ibulong mo kay Kuya Bon na baka sabihin mo sa kanya may regalo kay Lucas na unique yung kanta.
Ay.
Mm, sige, no problem yun ha.
Bulong mo lang ha.
Makakarating.
Sana ngayon din. Pero pag kung ngayon, mahirap isingit eh.
At dahil hindi masingit-singit ni Lamin ay may naisip akong gawin.
Ilang taon na ang lumipas, hindi pa nasasabi nila. Tayo ang gagawa ng paraan. So kailangan natin mag super chat. Nakalagay dito, I have song for Lucas, my birthday gift, but it's Tagalog. ninety-nine pesos. Ang kagandahan niyan, tol, kapag nag super chat o super sticker, eh ano talaga nila, binibigyan pansin and may nagbebel. Kung tatanungin kita, tol, sesend ko ba? <laughs> Kinakabahan ako. Kasi tol, sa totoo lang to. Kahit sarili kong gawa, tol, nakakukornihan ako sa gawa kong kanta. For ninety-nine pesos.
Ipo-purchase na natin. Tagal ng processing, kinakabahan ako, tol. Ayun! You're all set. Yan na. Yan! Kinakabahan ako. Ay na, nag-will na. Narinig yun.
I have a song for Lucas, my birthday gift, but it's Tagalog. Dare Jhai. He sent ninety-nine
Oh,
Oh, Jai.
pesos super chat.
where the
Jai.
Wow!
friend?
Oh.
Thank you so much.
Dare Jhai.
Dear Jai, I appreciate that.
Black. Here, here. The Dare Jhai is here.
Oh, really?
The, like, friends
Oh, the person.
Hey, wait!
with Young Kiddo.
Wait!
Ah, Friends with Young Kiddo.
It's been a gonna explode.
Yeah, okay, who's that? Who's that again?
Black's done, this is for you and Jai.
Wala na, nag-change topic.
Dapat nagsabi, come, come, come. Di ba?
Nag-change topic, tol. Sino nag-shout out na yun? Kaya nag-change topic?
Dapat nagsabi, come, come.
Oh, yung...
Di ba? Di ba? I know with Young Kiddo.
Si Boss Tony.
Black.
I appreciate that.
Friends with Young Kiddo.
Hey, wait! Wait!
Ah, Friends with Young Kiddo.
It's been a Black's done, this is for you.
Si Boss Tony. Si Boss Tony! Ah, nag-change topic! <laughs> Ano masasabi mo kay Boss Tony?
May malira, tol, gagi.
Boss Tony! Pinag-uusapan pa tayo, biglang nagsingit.
Oh, bro, what's up?
Yeah.
Hey, this is our friend, Jai.
Oh, brother, Jai.
He make a music for Lucas, Tagalog.
Are you
Tagalog?
Yes.
But we will be, we will get spanked while he's singing.
Are you vlogging?
At dahil English only sila, bawal ang Tagalog.
Yung ginawa kong kanta, sana mapakinggan nyo.
Hmm, kaso yung Tagalog eh.
Kahit ano na lang behind the one. Send ko lang sa email mo.
Baka pwede mo yung gawin English.
English?
Kalbo ang asar nila Keisha, ang sarap pisilin, pisnging nakakagigil. Pag nahawakan mo na hindi ka natitigil. Cute na cute parang manika, di ka magsasawa. Kalbo ang asar nila Keisha, lalaki siyang mabait at may gabay ng pamilya. Hatid ni ama para mas lalong maging masaya. Nasama-sama ang isang munting pamilya. Sana lumaki kang malusog, tas yung pisngi mo ay busog. At gusto ko sa vlog ka rin mahubog. Next day, sure akong meron ka ng Lucas Adventure. Pag natuto ka na akong unang magpapapicture. Sana lumaki kang matalino, may respeto, at higit sa lahat kilala mo si Hesu Kristo. Maging masaya ka lang palagi, lungkot ay bahagi. Buhay para bang laghari, basta sa pamilya uuwi. Kalbo ang asar nila Keisha, ang sarap pisilin, pisnging nakakagigil. Pag nahawakan mo na hindi ka natitigil. Cute na cute parang manika, di ka magsasawa. Kalbo ang asar nila Keisha, lalaki siyang mabait at may gabay ng pamilya. Hatid ni ama para mas lalong maging masaya. Nasama-sama ang isang munting pamilya.
Ang gagawin natin dito is, is isasabit natin. Ayos ba? Ayos. Ah, <laughs> sana mamaya or bukas sa sunod na araw makita natin sa live.
Look at this. Happy first birthday, Lucas. Thank you so much for the person who gave this to baby Lucas. It, it has a Mister Beast logo over here. It's good, it's good.